First time ako nakapunta sa magandang lugar na ito last year dahil nagbakasyon kami ng aking mama ng dalawang linggo sa Baguio City. Ito naman ay pangalawang punta ko at napakaganda ng place, talagang very solemn. Ang ganda ng bundok sa labas. Tapos, uh, ang liwanag ng loob, kahit pumunta ka rito mag-isa, hindi ka matatakot sa kolumbaryo na ito sa Baguio City. Ayan. Itong spot na ito ay napakaganda kasi kitang-kita mo yung labas, yung pine tree, habang nagsisindi ka ng kandila. Alam nyo ba, namangha ako sa pet ng wife ng aking pamangkin. Eh, dahil itong si Nacho ay tahimik, hindi siya tumatahol sa loob. Tapos teary eye siya. Oo. Alam naman natin, di ba, ang mga gantong uri ng pet ay matalino. Uh, nag-o-observe lang siya, uh, tahimik habang karga-karga siya ng wife ng aking pamangkin. Ayan. Napakagandang experience ito dahil ito ang isa sa bonding moment namin uh, ng aking mga relatives sa Baguio na hindi ko makakalimutan talaga. Ayan. Pagkatapos nito, pumunta kami sa uh, La Trinidad. Ah, hindi. Pumunta muna kami sa isang restaurant sa La Trinidad para kumain. Pagkatapos kumain, dumiretso kami sa uh, strawberry farm. First time ko makapunta. Um, matagal ako, matagal na akong nakapunta sa Baguio pero kasama ko ang aking mga relatives na balikbayan galing Canada. Kaya wala akong time makapunta sa mga tourist spots sa Baguio dahil, dahil two days lang naman kami. Ayan. Yun. At eto na nga, dumadalaw kami sa aking uh, pamangkin. Uh, ang ganda ng loob, di ba? <laughs> Maraming salamat nga pala sa aming sponsor sa pagpunta sa Baguio ng aking mama. Libre lahat. As in lahat-lahat. Pagkain, accommodation, uh, pasyal.
Basta, libre lahat. Yan. Ayun, at alam naman natin kapag ikaw ay generous, ito ay bumabalik sa iyo. Uh, mas triple pa at maganda ang balik ng blessing. Kasi ano ko na yan, subok ko na yan. Ayan, tinan nyo naman ang ganda ng sementeryo nila, ano? Eto at kami ay paalis na. Ayan, Tom Jones na kami, gutom na. <laughs> Pagkatapos nito, ang sarap ng kain namin kasi alam mo naman, alam nyo naman sa Baguio, napakalamig, ang sarap kumain at matulog. Mm, ang ganda ng view. Ay, naku, buhay mayaman kami ng mama ko dahil nakasasakyan, private car, ang sarap ng feeling, nakikita mo yung magandang tanawin sa Baguio. Ayun. Ayan, ang ganda ng kalikasan talaga. Maraming salamat sa iyong panonood. Ito po muli si Jojit ng vjojitdailyvibes na nagsasabi na ang paggawa ng kabutihan sa kapwa ay nagbubunga ng magandang uh, buhay, maganda rin ang blessing, at masaya tayo habang buhay. Ayan. Ang pagtulong sa kapwa ay bukal sa ating loob na ibinabalik ng nasa itaas, doble pa, talagang liglig at umaapaw.
Isang baso po.
Ayan. Bye!
Strawberry? Balik ka ng pag. Galing sobra manong ha, wag lang kulang.
Oo.
Ha? Anong green?
Tatlong ganito?
Ah, uh, yes. Ano, ano sa'yo? Cup sa'yo? You don't like the cone? O sige po, dalawa manong tapos ano, may isang ano po, baso.
Dalawang po.
Kailangan ko tabang kayo.
So,
Ah, avocado yung isa?
gusto mo avocado?
Wala naman. Ay, mix po ba to?
Parang mix.
Yeah, I think
Yeah, it's mixed.
Saka na lang tayo na. Taga Baguio sir, ngayon lang nakapunta yung asawa ko dito. Ah, sixteen years na sa Baguio.
I'm Stand here.
I'm gonna jump.
Stand here. Like that. Stand straight.
Akin na yung milk tea.
Okay, ready. One, two, three. Two, three.
Yeah. Did you take a picture?
Yeah, it's a video.
Oh, it's big. <laughs> Picture.
Huh?
Actually, video. Actually, video.
Picture what? Jumping over the fence?
Me trying to jump over the fence.
Lettuce.
Halata ba?
Hello, Strawberry Farm.